Cryptic message na pinost ni Niño Muhlach online, may kinalaman nga ba sa isyong ibinabato sa kanyang anak na si Sandro Muhlach? Kahapon lamang, isang cryptic message ang pinost sa aktor at dating child wonder na si Niño Muhlach sa kanyang social media account. Ang mababasa sa nasabing post, quote-unquote, "Inumpisahan nyo, tatapusin ko." Dahil dito, naging hinala ng netizens na baka may kinalaman ito sa isyu pinagdaraanan ng kanyang panganay na anak at sparkle artist na si Sandro. Matatanda ang usap-usapan na trending online ang pangalan ni Sandro dahil sa mga naglabasang blind item tungkol sa isang baguhang artista na umano'y pinagsamantalahan ng dalawang T V executives na nangyari sa hotel kung saan ginanap ang isang bonggang showbiz event. Hinala at feeling ng netizens na baka raw ay si Sandro ang tinutukoy sa naturang blind item. Kaya naman, mabilis rin na kumalat ang chikang ito sa social media kahit hindi pa nakukumpirma kung sino nga ba ang mga taong sangkot sa issue. Mas lalo pang pinag-usapan si Sandro nang mag-post siya sa I G na isang sad face emoji kung saan may nakasulat pa itong quote-unquote, "God is never late. He sees the cries of the helpless and He will heal, provide, lead and save, and trust in Him." Sa ngayon, wala pang anumang kumpirmasyon na statement na inilalabas ang mga taong totoong may kinalaman sa naturang issue. Hanggang dito na muna ang ating chikahan. Bukas ulit mga ka-R S P. Dito pa rin yan sa TALK BIZ!